Isang trahedya sa gitna ng palengke, isang asawang lalaki, biglang sinipa ang kanyang sariling asawa, binali ang kanyang mga buto sa harap ng lahat. Ngunit ang mas nakakakilabot, isang mahiwagang kahon ang lumitaw, at ang katotohanan na nakapaloob dito ay yumanig sa buong paligid. Ano ang laman ng kahon? At bakit ang kanilang pamilya ang pinagmulan ng sumpa? Alamin ang buong kwento, huwag kang bibitaw hanggang sa huli. Nagulat ang buong paligid. Ang araw ay tirik na tirik sa gitna ng palengke. Mabigat ang amoy ng pawis at panis na isda na humahalo sa hangin. Naririnig ang maingay na tawanan, tawaran at sigawan ng mga nagtitinda. Ngunit sa isang iglap, ang lahat ay natahimik. Isang malakas na tunog ang umalingawngaw. Isang babae ang napahiyaw. Nakita nilang sinipa ng asawang lalaki ang kanyang asawa. Nalaglag siya sa sementadong sahig. Ang kalansing ng buto na parang nabali ay sumabay sa sigaw ng mga tao. Nagkalat ang mga paninda sa lupa. Ang mga prutas ay gumulong sa ilalim ng mga mesa. Ang dugo ay dahan-dahang kumalat sa kanyang braso. Nanginginig ang kanyang mga daliri. Nararamdaman niya ang matinding kirot na parang tinutusok ng apoy ang kanyang mga buto. Ang kanyang paningin ay lumabo, ngunit malinaw niyang nakita ang mga mata ng kanyang asawa. Malamig. Walang emosyon. Ang mga tao sa paligid ay hindi makagalaw. May mga nagtakip ng bibig. May mga umiiyak sa gulat. Narinig ang malutong na boses ng isang matandang babae. "Diyos ko, bakit mo nagawa ito?" Ngunit ang lalaki ay hindi nagsalita. Lumapit lamang siya at tumitig sa kanyang asawa na nakahandusay. Ang katahimikan ay mas nakakabingi kaysa sa sigawan. At sa sandaling iyon, isang lihim ang nagsimulang lumutang sa hangin. Ang lihim na iyon ay tila isang usok na unti-unting bumabalot sa buong paligid. Hindi ito nakikita ng mata, ngunit nararamdaman ng bawat isa ang bigat nito. Ang mga tao ay nagkatinginan, nag-uusap ng pabulong, na para bang natatakot silang banggitin ang katotohanan. Ang babae ay nakahiga pa rin, nanginginig, ngunit ang kanyang mga mata ay nanatiling nakabukas. Tila may gustong sabihin, ngunit ang kanyang bibig ay mahina, at ang bawat salita ay nababalot ng hirap sa paghinga. Hindi siya ang iniisip ninyo. Mahina ngunit malinaw. Ang ilan ay napalapit, nakikinig, habang ang ilan ay umatras na para bang may mas malaking panganib. Ang asawang lalaki ay nananatiling nakatayo sa ibabaw ng kanyang asawa. Hindi siya gumalaw, hindi siya nagsalita. Ngunit ang malamig na tingin niya ay tila nagkukwento ng mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng mga salita. Mula sa gilid ng palengke, isang batang lalaki ang lumapit. Ang kanyang mukha ay basang-basa ng luha. "Nanay," mahina niyang tawag.
Lumingon ang mga tao. Ang bata ay may hawak na maliit na kahon, at ang kanyang mga daliri ay nanginginig habang yakap-yakap ito. Isang matanda ang bumulong, "Iyan ang kahon, iyan ang matagal nang itinatago." Nag-iba ang hangin. Parang lahat ng tao ay sabay-sabay na huminga ng malalim. Ang babae ay muling nagsalita, halos walang boses. Ang sakit na ito ay hindi galing sa kanyang paa. Ang sakit na ito ay galing sa isang katotohanan na pilit naming itinago. Ang kanyang luha ay dumaloy, humalo sa alikabok at dugo sa lupa. Hindi ako biktima, ako ang nagdala ng lihim na ito sa aming pamilya. Ang mga mata ng lahat ay lumipat sa kahon. Maliit. Itim. May lumang kandado na tila kinakalawang sa katagalan. Ang bata ay nanginginig habang iniabot ito sa kanyang ama. Ngunit hindi ito tinanggap ng lalaki. Imbes, tumalikod siya, humakbang palayo, ngunit mabigat, mabagal, na para bang bawat galaw ay may pasan na bigat mula sa nakaraan. Ang palengke ay muling napuno ng mga bulungan. Anong laman yan? Bakit ganoon na lamang ang reaksyon nila? Anong kasalanan ang tinatago? Ngunit walang makasagot. Dahil ang kahon na iyon ay parang isang pintuan na magbubukas ng kasaysayan, kasalanan, at katotohanang matagal ng kinakatakutan ng lahat. At habang nakahandusay ang babae, habang nanginginig ang kanyang katawan, ang kanyang mga mata ay nakatitig sa kahon. Hindi na niya inalintana ang sakit, hindi na niya inalintana ang mga matang nakamasid. Dahil alam niya kapag nabuksan iyon wala nang makakabalik sa dati. Ang mga daliri ng bata ay nanginginig habang hawak-hawak pa rin ang kahon. Ang kanyang mga mata ay punong-puno ng takot, ngunit may halong awa sa kanyang ina na nakahandusay sa lupa. Nanay, sabihin mo na po, nangingilid ang luha niya, halos humihikbi sa bawat salita. Ngunit bago makasagot ang babae, isang malakas na hangin ang umihip sa gitna ng palengke. Ang mga lumang trapal ng tindahan ay nagkakalas, ang mga plastik ay lumilipad, at ang alikabok ay pumasok sa mata ng mga nakapaligid. Tila ba ang paligid mismo ay tumutol sa paglabas ng katotohanan. Ang mga tao ay nagtakip ng mukha, nagtakbuhan ang ilan, ngunit karamihan ay nanatili, parang hindi kayang iwanan ang eksenang hindi pa tapos. Mula sa dulo ng palengke, isang matandang lalaki ang lumapit. Puting-puti ang kanyang buhok, baluktot ang kanyang likod, at sa bawat hakbang ay sumasayad ang kanyang tungkod sa semento. Ngunit sa kabila ng kahinaan ng kanyang katawan, ang kanyang tinig ay matalim, parang kutsilyong humihiwa sa katahimikan. Hindi na ito maitatago, sabi niya. Ang lahat ay napalingon. Ang babae sa sahig ay napapikit at ang kanyang mga luha ay dumaloy ng mas mabilis. Ang asawang lalaki na kanina ay malamig at tahimik, biglang napakuyom ng kamao. Humigpit ang kanyang panga at para bang pinipigilan ang sarili na magsalita. Sabihin mo na, sigaw ng matanda.
Ang bata ay halos mabitawan ang kahon dahil sa takot, ngunit hinigpitan pa rin niya ang pagkakayakap dito. "Lolo, ito po ba ang dahilan? Ito po ba ang nagpapahirap sa amin?" Ang matanda ay tumango ng mabigat. "Buksan mo," wika niya. Nag-iba ang ihip ng hangin. Tahimik. Walang ingay ng palengke, walang hiyawan, kahit ang mga nagtitinda ay tila natulala. Tanging maririnig lamang ang mabilis na tibok ng puso ng bata at ang mahinang ungo ng kanyang ina. Dahan-dahan niyang inilapag ang kahon sa sahig. Lumuhod siya, pilit na pinipihit ang lumang kandado gamit ang nanginginig na kamay. Ngunit hindi ito bumigay. "Mas matindi pa ang susi kaysa sa akala mo," sabi muli ng matanda. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa ilalim ng araw, tila ba alam niya ang laman at ang bigat ng kahon. Ang babae ay biglang sumigaw, ubos lakas na tila huling tinig mula sa kanyang baga. "Wag! Wag ninyong buksan!" Nagulat ang lahat. Ang ilang babae sa paligid ay napaiyak, ang iba ay nagtakip ng tainga, parang natatakot sa maririnig. Ang bata ay napahinto, nakatitig sa kanyang ina. "Pero nanay, kailangan na po. Hindi ko na kayang itago ito." Ngumiti ang babae sa gitna ng sakit. Ngiti na may halong lungkot at pagsuko. "Kapag nabuksan iyan, malalaman nila ang dugo na dumadaloy sa ating pamilya." Huminto ang lahat ng hininga. Ang asawang lalaki ay biglang napaluhod, hindi sa tabi ng kanyang asawa, kundi sa tabi ng kahon. Ang kanyang mga mata ay pulang-pula, nangingilid ang luha, ngunit ang kanyang mukha ay puno ng galit. "Hindi mo kailanman dapat ipakita ito sa kanila." Isang malakas na hampas ng kanyang kamay ang tumama sa kahon. Tumunog itong parang bakal na nagbanggaan. Ngunit sa halip na masira, mas lalo lamang itong kumislap sa ilalim ng araw. At mula sa maliit na siwang ng kandado may tumagas na kakaibang liwanag. Maliit. Mahina. Ngunit sapat para pumikit ang lahat ng mata sa sobrang tindi. At sa sandaling iyon ang sigaw ng babae ay muling umalingawngaw, mas malakas, mas masakit, na parang ang kanyang mga buto ay muling nababali sa loob ng katawan. Ang liwanag mula sa kahon ay kumalat sa buong paligid. Ang mga tao sa palengke ay napapaatras, hawak-hawak ang kanilang mga mata na tila nasusunog sa init ng liwanag. Ang ilan ay nadapa, ang iba ay napasigaw, ngunit wala ni isa ang naglakas loob na lumapit. Ang bata ay natigilan, nanginginig ang buong katawan, ngunit hindi niya mabitawan ang kahon. Parang ang kanyang mga kamay ay nakadikit dito, nakapirmi at walang lakas na bumitaw. Ang kanyang mukha ay puno ng luha at takot, habang ang kanyang mga labi ay paulit-ulit na bumubulong ng, "Nanay, tulungan mo po ako." Ang ina, nakahandusay at duguan, ay pilit na iniunat ang kanyang kamay. Ngunit mahina siya, at ang bawat galaw ay parang gumigiling ang mga buto sa loob ng kanyang katawan. Ang kanyang pag-iyak ay hindi na para sa sarili, kundi para sa anak na hawak ang bagay na hindi dapat hawakan. "Anak, ibalik mo na, hindi pa sila handa."
Ngunit huli na. Mula sa siwang ng kahon ay may lumabas na anino. Hindi ito basta anino ng tao, kundi tila usok na may sariling hugis, gumagalaw na parang buhay. Ang usok ay umakyat sa hangin, umiikot sa ibabaw ng palengke, at tila hinahanap ang sinumang may kasalanan. Ang mga tao ay nagsigawan, ang iba ay tumakbo palayo, ngunit karamihan ay napatigil, naakit sa kakaibang presensya. Ang matandang lalaki na kanina ay matapang, ngayon ay nanginginig ang tuhod. Hindi, hindi dapat ito mangyari. Ngunit wala na siyang magawa. Ang usok ay bumaba, dumiretso sa lalaki, ang asawa. Ang kanyang katawan ay biglang nanigas. Ang kanyang mga mata ay namutla, at ang kanyang mga kamay ay nanginginig na parang may malamig na bakal na kumakapit dito. Napahiyaw siya, isang sigaw na hindi galing sa galit, kundi galing sa matinding takot. Ang kanyang tinig ay kumawala sa buong palengke, at ang mga tao ay napayakap sa isa't isa. "Wala akong kasalanan," sigaw niya, ngunit mas lalo lamang kumapit ang usok sa kanyang dibdib. Ang babae sa lupa ay sumigaw, halos maputol ang kanyang tinig. "Bitiwan mo siya. Ako ang dapat." Ngunit ang usok ay hindi bumitaw. Mas lalo itong dumidikit sa katawan ng lalaki, parang pilit nitong hinihila palabas ang kanyang pinakatatago. Ang kanyang mukha ay nag-iba, hindi na siya ang malamig na lalaking nakita nila kanina. Ngayon, siya ay puno ng pangamba, puno ng desperasyon. At mula sa kanyang bibig, lumabas ang isang tinig na hindi kanya. Isang tinig na matagal nang nakabaon sa kasaysayan ng kanilang pamilya. "Ang dugo ninyo ay may kasalanan." Nanlamig ang lahat. Kahit ang hangin ay parang huminto. At ang kahon na hawak ng bata, unti-unting bumukas, hindi dahil sa susi, kundi dahil sa lakas ng aninong kumawala. Sa loob, hindi ginto. Hindi pera. Kundi isang lumang piraso ng papel, kulay dilaw na parang inaagnas, na may nakasulat na pangalan. Isang pangalan na hindi dapat muling mabanggit. At nang mabasa ito ng matanda, napaluhod siya sa harap ng lahat. "Patawarin kami, patawarin ninyo ang buong angkan." Ngunit huli na. Dahil ang anino ay lumakas pa, kumalat pa, at ang lahat ng tao sa paligid ay nadama ang bigat ng sumpa na matagal nang nakatali sa pamilya ng babae at lalaki. At sa gitna ng sigawan, pag-iyak, at takot, ang dugo mula sa sugatang babae ay patuloy na dumaloy. Ngunit ang kanyang mga mata, kahit puno ng sakit, ay nakatitig lamang sa kahon. Parang alam niya na ang lahat ng ito ay simula pa lamang ng mas malalim na katotohanan. Ang kahon ay tuluyan ng bumukas. Mula sa loob ay hindi lamang papel ang lumitaw.
May kasamang abo, itim at malagkit, na tila mula sa isang bagay na sinunog, ngunit hindi lubusang nawala. Ang abo ay dumikit sa lupa, at kung saan ito bumagsak, nag-iiwan ito ng marka, parang mga paa ng isang nilalang na hindi nakikita ng mata. Ang mga tao ay nagsigawan muli, ang ilan ay nadapa sa pagtakas, ngunit kakaunti lamang ang nakalayo. Karamihan ay parang naipit sa sariling katawan, hindi makagalaw, hindi makapagsalita, tanging mga mata lamang ang gumagalaw. Ang babae, nakahandusay pa rin, ay napakapit sa dibdib niya. Halos wala na siyang lakas, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng takot at pagsisisi. Hindi, hindi dapat ito nailabas. Ang kanyang tinig ay mahina, ngunit sapat para marinig ng bata. Anak, pakawalan mo na bago pa mahuli ang lahat. Ngunit ang bata ay hindi makagalaw. Ang kanyang mga kamay ay parang nakadikit sa kahon, ang kanyang mga mata ay nakapako sa lumang papel na nasa loob. Dahan-dahan niya itong binasa, kahit nanginginig ang kanyang boses. Isa. Dalawa. Tatlong pantig. Isang pangalan. At nang mabanggit ito ng bata, ang lupa ay yumanig. Maliliit na bato at alikabok ay nahulog mula sa mga bubong ng palengke, at ang mga mesa ay nagsitumba. Ang usok na kumapit sa kanyang ama ay biglang lumawak, bumulwak na parang apoy na hindi nakikita. Ngunit imbes na sunugin, nilalamon nito ang hangin, ang liwanag, at kahit ang mga hininga ng tao. Ang matanda, ang lolo ng bata, ay sumigaw. Isara mo! Isara mo ang kahon! Lumapit siya gamit ang kanyang tungkod, pilit na tinatabig ang usok. Ngunit sa bawat dampi ng kanyang balat, parang may apoy na tumutupok sa kanya. Pumula ang kanyang mga kamay, parang sinunog, at napasigaw siya sa sakit. Hindi ko na kaya ito ang ating parusa. Ang asawang lalaki, na ngayon nilalamon ng anino, ay nagsimulang umiyak. Hindi na siya ang malamig na taong nakita kanina. Ngayon, siya ay parang batang nagmamakaawa. Patawad. Patawad sa lahat ng ginawa ko. Ngunit hindi siya pinakinggan ng usok. Sa halip, mas lalo itong pumasok sa kanyang katawan hanggang sa ang kanyang mga mata ay tuluyang nagdilim. At sa isang iglap, isang malakas na putok ng buto ang umalingawngaw. Ang kanyang katawan ay napilay, napaluhod sa sahig, at bumagsak ng walang buhay. Ngunit ang kanyang mukha ay hindi na kanya. Ito ay nabaluktot, napuno ng mga linyang parang itim na ugat, at ang kanyang bibig ay nakabuka na parang may ibang nilalang na pilit na gustong lumabas. Ang mga tao sa paligid ay napahiyaw. Ang ilan ay nagdasal.
Ang iba ay napaiyak, hindi dahil sa awa, kundi dahil sa takot sa kung ano ang susunod. Ang bata ay patuloy na nakahawak sa kahon, nanginginig ang buong katawan, habang ang ina ay halos gumapang papunta sa kanya. "Anak, ibalik mo, isara mo bago ka pa ang kainin." Ngunit bago pa man niya ito maisara, isang malamig na kamay ang humawak sa balikat ng bata. Hindi kamay ng tao. Hindi rin kamay ng kanyang ama. Ito ay kulay abo, mahaba ang daliri at malamig na parang yelo. At mula sa likuran, isang boses ang bumulong sa kanya, mahina, ngunit dumidiretso sa kanyang tainga. "Ipinanganak ka para buksan ito." Nanginig ang bata. At ang buong paligid ay muling napuno ng liwanag, mas maliwanag kaysa kanina, mas masakit sa mata, hanggang sa lahat ay napilitang pumikit. Ngunit sa sandaling iyon ang mga sigaw ng tao ay hindi na galing sa takot sa kahon. Ito ay mga sigaw ng mga kaluluwang tila binubunot mula sa kanilang katawan. Ang liwanag ay lumamon sa buong palengke. Walang nakatakas, walang nakapagtago. Ang mga mata ng tao ay nakapikit, ngunit sa kanilang isipan, malinaw nilang nakita ang mga larawan, mga alaala na hindi kanila, mga mukha na hindi nila kilala. Mga sundalo na duguan sa gitna ng digmaan. Mga batang umiiyak habang sinusunog ang kanilang mga tahanan. Mga babae na sumisigaw habang hinahatak palayo ang kanilang mga anak. At sa bawat larawan ay iisang pangalan ang inuusal, paulit-ulit, parang sumpa na kailanman ay hindi natapos. Ang bata, na hawak pa rin ang kahon, ay nanginginig. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik, hindi na alam kung siya pa ba ang tumitingin o may ibang nilalang nang sumisilay sa kanyang kaluluwa. Mula sa kanyang bibig ay lumabas ang boses na hindi kanya. Malalim. Mabigat. Ang dugo ninyo ay hindi malilinis. Ang sumpa ay hindi matatapos. Ang kasalanan ay babalik, paulit-ulit, hanggang sa huling hininga ng inyong angkan. Ang ina ay halos gumapang papunta sa anak. Ang kanyang mga buto ay bali, ang kanyang mga kamay ay duguan, ngunit pilit niyang inaabot ang bata. "Anak, makinig ka sa akin, hindi ikaw ang dapat magdala nito. Ako ang dapat." Ngunit ang bata ay hindi tumugon. Ang kanyang katawan ay parang nilalamon ng anino mula sa loob ng kahon. Ang kanyang mga mata ay naging itim, at sa kanyang balat ay nagsimulang lumitaw ang mga guhit na parang mga sugat, ngunit hindi nagdurugo. Ang guhit ay parang mga sinaunang simbolo, ukit ng isang kasaysayan na mas matanda pa kaysa sa kanilang bayan. Ang matandang lalaki, na lolo ng bata, ay halos wala ng lakas, ngunit pinilit niyang itaas ang kanyang tinig. "Hindi siya ang sisira sa sumpa. Ako ang dapat. Ako ang may kasalanan." Ngunit sa halip na pansinin siya ng anino, tumawa lamang ito. Isang tawa na mahina ngunit umaalingawngaw, tila galing sa ilalim ng lupa. "Hindi ikaw. Hindi na ikaw.
Ang susunod na dugo ang siyang itinakda. Napahagulgol ang matanda. Ang mga tao sa paligid, na kanina ay parang mga estatwa sa takot, ay nagsimulang magdasal. May mga nagrosaryo, may mga sumisigaw ng mga panalangin, may mga nagpupumilit tumakbo, ngunit bumabalik din sa parehong lugar, para bang nakulong sila sa isang bilog na hindi mabasag. Ang ina ay tuluyang naabot ang kamay ng anak. Mahina niyang hinawakan ito. Anak, pakiramdam mo ba iyan? Ang bigat na dumadaloy sa iyong mga ugat. Hindi iyan iyo. Hindi mo kailangan tanggapin. Isang sandali, isang kisap mata, at ang bata ay parang bumalik sa sarili. Ang kanyang mga mata ay muling nagbalik sa dati, malabo, puno ng luha. Nay, ang sakit di. Ngunit bago pa tuluyang bumalik ang kanyang ulirat, ang kahon ay biglang kumulog mula sa loob. Isang malakas na tunog ang sumabog, at mula rito ay lumabas ang mas matinding anino. Ngayon, hindi na ito usok. Ito ay hugis tao. Matangkad. Payat. Ang kanyang mga mata ay walang kulay, at ang kanyang balat ay parang abo ng sinunog na kahoy. Dahan-dahan itong lumapit sa bata, nakatitig, habang ang lahat ay napayuko sa matinding takot. Isang tinig ang kumawala mula sa nilalang. Matagal ko na kayong hinihintay. At sa sandaling iyon, ang bata ay biglang iniangat sa ere, hawak ng isang lakas na hindi nakikita. Ang kanyang mga paa ay pumipiglas, ang kanyang mga kamay ay pilit na bumibitaw sa kahon, ngunit parang may bakal na nakapulupot sa kanya. Ang ina ay napasigaw. Ibitaw mo siya. Ako ang kunin mo. Ngunit ngumiti lamang ang nilalang, isang ngiti na walang kaluluwa. Ang oras mo ay tapos na. Ang oras niya ay nagsisimula pa lamang. At sa gitna ng palengke na ngayoy mistulang impyerno, ang lahat ng tao ay nakasaksi sa isang pagsilang, hindi ng bagong buhay, kundi ng isang kasunduang matagal nang nakalimutan at ngayon ay muling bumangon. Ang nilalang ay nakatayo sa gitna ng palengke, hawak-hawak pa rin ang bata sa ere. Ang lahat ay tila nawala ng pag-asa, ang mga tao ay luhaan, ang matanda ay nakaluhod, at ang ina ay halos mawalan na ng hininga. Ngunit sa gitna ng kadiliman, isang bagay ang hindi inaasahang nangyari. Ang bata, sa kabila ng takot, ay biglang napapikit at naalala ang tinig ng kanyang ina. Hindi mo kailangang tanggapin ang bigat na ito, hindi ito iyo. Doon, ang kanyang maliit na puso ay kumirot, hindi sa takot, kundi sa pagmamahal. Sa isang iglap, mula sa kanyang dibdib ay lumabas ang liwanag. Hindi mula sa kahon. Hindi mula sa nilalang. Kundi mula mismo sa kanya. Isang liwanag na busilak, mainit at walang bahid ng kasalanan. Ang nilalang ay napaatras, napasigaw sa galit.
Hindi maaari. Hindi pa oras. Ngunit habang mas tumitindi ang liwanag, mas lalo itong natutunaw, parang abo na hinihipan ng hangin. Ang bata ay bumagsak sa lupa at agad siyang sinalo ng kanyang ina. Magkahawak silang dalawa, mahina ngunit buo, habang pinapanood nilang naglalaho ang nilalang. Ang kahon ay biglang bumagsak sa semento, at sa wakas ay tuluyang nagkandurog, nagbago sa abo na tinangay ng hangin. Ang palengke ay muling natahimik. Walang naiwan kundi ang mga taong nakaluhod, umiiyak at nagdarasal. Ang matanda ay lumapit, hinawakan ang balikat ng apo, at sa pagitan ng luha ay nagsabi. Tapos na ang sumpa, ikaw ang nagtapos. Ngumiti ang bata, mahina, ngunit may lakas na hindi inaakala ng lahat. Hindi po ako, kami ni nanay. At sa wakas, ang araw ay muling sumikat sa palengke. Hindi na ito kasing bigat ng kanina, ang liwanag ay malinis, payapa at puno ng pag-asa. Ang mga tao ay nagsimulang magbalik sa kanilang gawain, ngunit dala ang alaala ng kanilang nasaksihan. Isang alaala ng pighati, ng takot, ngunit higit sa lahat, ng katapangan. Ang mag-ina ay nagyakapan. At sa kanilang mga mata, kahit may sugat at luha, ay nagniningning ang pag-asa ng bagong simula. Wakas.